Lalaki na pala ng bunga, ano?
Magandang umaga. Ngayon ay magha-harvest kami ng apple. Ang daming bunga, no? Yan, si Boss Eugene. Mag-apple kami. Muko daw, muko. Wow, sarap. Ito yung gagawin namin ngayon, mamimitas.
Titira na pala daw.
Daming bunga. Wow. Ito, maluwag tong mansanas na to. Ngayong araw ay i-harvest. May apat kami mga Pinoy na nag-sideline dito para mamitas. Ito yung ginagawa namin, picking up some apple. Grabe. Ang laki, oh. Matatamis pa. Bili na kayo. Sarap to, malalaki. Hi guys!
Ano ba yun? Nakawat na.
Uy.
Akala ko
Natanggal man.
Pangalan lang yan, boss. Dikit pala yan.
na dikit na ano. Yung tao na ano, sabi lang ako dito.
Welcome to my apple farm.
You know? Where apple
This is iPhone 12. iPhone
12 pieces, ah.
12.
Nakipag-contest ka sa ano ba yan?
Gawa kasi yan sila, taga Mana.
Nakipag-contest ka sa bayo.
Para mahatian naman ako ba ng kalahating lupa. Ikaw taga-spray.
Parang hindi ko.
Uy, ano ba?
Ano ba? Gawa ni Manang.
Eh, kaya pala.
Ayaw, ayaw.
Punta niyo sa bahay. No.
Gawa ni Manang yan.
Hindi.
Nagloloko mo ako ba?
<laughs> Company yan.
Maraming ice cream yan.
Empanada to.
Sarap pa na.
Sarap yung fried rice na masarap din, no?
Buti na lang, hindi shampoo.
Pobo.
Ang klasik ng sabaw nila.
Sarap. Meron nga isang puno na tumba doon sa daming bunga, hindi na kinuha. Hinayaan lang, isang puno. Tumba.
Mamaya, tig isang free daw tayo. Paano natin dadalhin?
Hindi
Pwede siguro sa plastic doon.
ibibenta.
Hindi kaya yung mga sira, no?
Mga reject.
Yung pang-apat, bili.
Siyempre, magtabi tayo ng hindi reject. Guys ba?
Pero nakarami na rin, no? Ang dami na, no?
Ang dami oh.
70, 10, 10 to, 600.
Yung sa gilid ng container van, yun yung good talaga.
Good. 1, 2.
Malaki pa.
Hindi lang yung sira na.
Yung malaki din.
Yung ito, yung malaya.
Si Boss Nante may control dyan.
Quality.
Quality control.
Kung saan tayo kukuha.
Quality control.
Saan tayo kukuha niyan?
Si boss natin yung kuya dyan.
Number 1?
Number 1.
Nakalagay na doon eh. Nakatabi na, nakita ko.
Sigong Bila.
<laughs> Tinago na.
Buti lang, nandyan si Boss Nante.
Magkabi ka na mamaya, boss namin. Para sa yung good lang ha.
Number 1 daw.
Huwag ko lang pag-ayos na.
Walang kulang ko pa. Ano ko?
Tapos, patungan mo na yung mga patungan mo sa ibabaw ng reject para sabihin na, oy,
Reject ng sa ilalim eh.
<laughs> Reject na.
hindi na.
<laughs> Sa taas pala. Reject sa baba.
Reject.
Puro good no.
Number 1 reject.
<laughs>
Tungan mo reject para
Yun no.
Dagdagan pa, nag-reject na, dagdagan pa natin.
kung sa ilalim, matitino.
Huwag na ako.
Busog na guys.
May mansanas pa.
Ang dami ng kanin eh. Ayoko na boss, busog na ako.
Uy, may merienda pa mamaya alas 2, alas 3.
Oh, dami na kain.
Pwede kayo pumitas agad.
Panghimagas.
Ano na?
Meron pang ano?
Ano mo?
Meron mang pares mamaya.
Oy.
Ganito maganda sa park. Kain ka na, may panghimagas ka pa.
Yun ko na
Iniwan to para sa pamilya nila yung tiglilimang puno.
Lagi nagtawag si Jin eh. <laughs>
Hindi.
Nila lang
Marinig
common kasi yung bayan. Nandiyan na.
Minsan nanti. Minsan natawag si Hinanti.
Tahimik.
Oh, pananti andun.
Sa kumpanya.
Narinig ko.
Ate.
Junior. Walang tumawag dito ang junior.
Dante, yubi oh. Busog na ako.
Pamimitas na.
Saan yung mag-asawa?
Ayun o. Nakadoon.
Ano kaya?
Sa kayo nakasunod.
Kung may tira sa inyo.
Ano yung naka-violet ah. Tapos na nga.
Bilis kumain ah. Ano lang kasi kumakain karamihan.
Sabi niya, busog na sila ngayon. Ako di mo busog ko.
Ginagawa no? Isang higupan lang eh.
Tapon na solar ba? Yung yellow.
Hindi yan nagtatapon si tatay.
Hindi nga tinatapon yung baso, no?
Gumagana pa yun ba? Gumagana pa yun. Yung nakasaksak. Ay naka ano, nakatasak, nakatusok.
Hindi yan nagtatapon si tatay. Hindi yan
Yung baso kanina, di ba? Katapos yung inumin, lagyan nyo ng karne, sabi.
마시려는 사람도 있고 막지 말라는 사람도 있고. 근데 맞지 말래. 또 막고서 아무 이상이 없다는 사람도 있고 큰 병원 가서 검사를 제대로 해.
Yung mga kasamahan ko, mga ajumat. Kaming Pinoy, lima kaming Pinoy. Yan yung service namin, nagpakabike lang kami. Ito na, yung mga na-harvest namin. Hello. Hello. Ito, ang tamis pa naman. Tamis na to. Ano ang luwag nitong lansangan na to. Yung mga kasamahan ko nag-harvest. Ito doon, hahakutin namin. Kami mamimitas kami at saka pag may napitas na yung mga babae, hahakutin namin doon sa may dulo. Para pick upin ng customer. Dami ng mga customer, mga buyer. Ito yung kasamahan ko, nag-harvest. Ito yung gamit namin na gunting.
Paraan ako, boss ah.
Ayan, ito para alam niyo kung paano magpitas ng mansanas. Ito ipapakita ko sa inyo. Yan, tinatanggalan ng ano.
Hello po, hello po kayo dyan.
Ayan. Sobrang tamis pa naman, bagong harvest ko.
Po, hello.
Ayan.
Po kayo dyan, sa inyo po. Mansanas kayo dyan.
Simple lang yung trabaho. Nakaupo pa. Yun yung kasama namin, naghahakot. Nakaupo at saka pwede kang kumain. Eh, busog na kami. Kanina pa kami kumain. Kaya si Boss Eugene naghahakot.
Sideline. Para sa ekonomiya guys.
Ah.
Alba natin, Alba.
Ang tamis. Ang mansanas ito. Ano? Yung kasama ko, nagdadala ng karton. Ito, malawak to. Ayan.
Ah, dahan-dahan lang, kabayan.
Kabayan, dandan lang, kabayan. Ito, may naglaglaga na ng bulok.
Kain daw kayo mansanas habang tatrabaho.
Kain daw. Uy!
Mga tatang sabi niya para mabusog kayo.
Adjust tala.
Oo. Sabi niya. Kain kayo ng mansanas.
Wow.
Habang tatrabaho.
Sarap nito.
I-enjoy nyo lang.
Ito, nag-harvest kami ng apple. Ang lalaki, oh. Sarap to. Mabusog na. Thank you, thank you.
Oo, nakakuha na sa ano, tatrabaho.
Ayan yung aking mga kasamahan.
Ano po?
At ito, dito namin hinahakot para piliin
Para against the light.
yung small at saka large at yung mga reject. Binubukod nila.
Wala na ganun doon, nangunguha.
Ha?
Wala na.
Marami pa.
Yung namumuti. Wala pa. Meron pa.
Yung.
Wala na namumuti.
Ay, meron pa dun.
Mga babae doon, meron pa.
Nag-break time lang ata sila. Anong oras na ba? Ayan oh, pinipilian nila yung malalaki at maliliit. Pati yung mga reject. Ayan.
For the vlog. May video.
Ano mga tubig?
Tulog muna tayo for the vlog.
Ito yung mga bagong pananim ni Sajang. Yan yung mga juma.